Hello mga sir. Yung mga cellphone nyo na may basag or basag-basag pero nagagamit pa. Kung ayaw nyo magastusan, huwag nyo papalitan ng buo yan. Ang papalitan nyo lang dyan, yung salamin lang kasi nagagamit pa eh. Kaya huwag nyo papapalitan ng isang buo. Yung salamin lang ang papapalitan nyo dyan. Kasi pag buong L C D ang pinapalitan nyo dyan, aabutin kayo ng one thousand five hundred. Pero pag salamin lang ang papapalitan nyo, one fifty lang yan, pwede na. Pwede na nga yan pang yosi lang eh. Basta pag sinabi sa inyo <laughs> na isang buo ang papalitan, huwag kayong pumayag. Sabihin nyo kasi salamin lang naman ang sira niyan eh. Sabihin nyo, napanood nyo na sa YouTube yan, na salamin lang ang pinapalitan dyan. Kaya huwag kayong pumayag, makipag-away kayo sa mga technician. Ganyan lang naman kasi ang ginagawa dyan, oh. Ayan. Ayan yung salamin niya. Tapos yung mga wi-, yung may, ito nakikita nyong may flex. Yan ang importante dyan. Yan lang naman ang mahirap gawin dyan eh. Pero hindi naman talaga siya mahirap. Madali lang yan. Ganito lang yan eh. Yung wire, kailangan lang tanggalin siya doon sa salamin. Ayan o. Okay, dahan-dahan lang para hindi mapunit. Para pag kinabitan ulit ng panibagong salamin, magko-connect pa siya. So, ayan. Ayan, okay na yan. Tapos niyan, ang gagawin natin, itong salamin na to, hahanapan natin ng ipangpapalit. Hanap tayo ng pyesa, kagaya nito. O yan, medyo okay pa yung salamin niya. Ito naman ang tatanggalin natin dyan. Ganun lang kasimple yan mga sir. Kaya pag sinabi sa inyo, isang buong papalitan, kaya maniwala, salamin lang ang pinapalitan dyan. Ayan o. Ayun salamin o. O, di ba sabi nila magkadikit? O, hindi raw napaghiwalay. O, o, nahiwalay naman ah. Nahihiwalay yan. Hiwalay talaga yan. Hindi pwedeng hindi eh. O, nahiwalay natin yung salamin. Tapos, saka natin siya ngayon didikit dito. Ayusin lang natin yung may wire. Ayan. Basta pantay lang. So, ayan na. Ayan. Buo na ulit yan. O, di ba? Parang walang nangyari, di ba? O. Kaya huwag kayo basta-bastang ano, magpapapalit ng L C D kaagad. Salamin lang muna. So, ayan na siya. O. Okay na.
O, di ba? Nakatipid kayo. Hmm, one fifty lang yan. O, di ba? Pwede nga pang yosi lang singil dyan eh. O, parang walang nagbago, di ba? So, ayun, uh, i-share nyo rin sa iba para makatulong din tayo sa iba. So, gano'n na lang mga sir. Thank you.